Dra. Vicki Belo, pinapunta ang P.A niya sa Paris para lang bumili ng cake. Minsan, balikan pa sa US. Tila napakaswerte ng mga empleyado ng mag-asawang sina Vicki Belo at Hayden Kho dahil pamilya na rin ang turing sa kanila ng mga ito. Ang makeup artist na si Marife ay 27 years nang nagseserbisyo kay Vicki, habang si Milet naman ay 15 years ng personal assistant ng celebrity doctor. Sa mismong channel ng Cosmetic Doctor, kasama ang kanyang husband na si Hayden ay nakasama nilang nakipagkwentuhan sina Marife at Milet. Dito ay napag-usapan nga nila ang tungkol sa pagtatrabaho nila para sa celebrity couple. Natalakay at napagkwentuhan din nga nila ang mga bansang narating na nila at kung ano-ano ang mga bonggang regalo na naibigay na sa kanila ni Dra. Vicki at ni Hayden Kho. Pagkukwento pa nga ni Marife at Milet, palagi silang isinasama umano ng couple sa kanilang mga trips sa iba't ibang panig ng mundo. Kadalasan nga daw dito ay ang mga fashion weeks. May mga pagkakataon rin umano na bumabiyahe silang mag-isa patungo sa ibang bansa kapag mayroong nais ipagawa si Dra. Vicki o may nais itong ipabili ang mag-asawa. Ibinahagi din ni Marife na madalas talaga siyang isama ni Dra. Vicki sa iba't ibang bansa, lalo na kapag pupunta ito sa mga events. Nakagora na umano siya sa Canada, Italy, France, Australia, New Zealand, Morocco, Maldives, Singapore, Africa, Arctic at marami pang iba. Ayon pa kay Vicki, super trusted na niya talaga si Marife dahil nga halos 3 dekada na itong magkasama at nagtatrabaho sa kanya. Sa katunayan nga umano ay maraming sikreto ang nalalaman si Marife tungkol kay Dra. Vicki at Hayden Kho. Nabanggit din ni Marife na may nanghula umano sa kanya na astrologer na halos lahat umano ng bansa sa buong mundo ay mararating niya. Ito yung time na wala pa umano siyang nararating na bansa sa buong buhay niya. Ang PA naman niyang si Milet ay nakapunta na sa Los Angeles, New York at Atlanta sa Amerika, pati na rin sa London sa UK, France, Italy, Singapore, Japan at Hong Kong. Naikwento rin ni Milet na nagpunta pa nga raw siya sa Los Angeles at ang trip na ito ay balikan lamang. May kailangan lamang umano siyang bilhin para kay Dra. Vicki Belo at muntikan na itong hindi makauwi dahil nagkaroon na ng lockdown noong pandemya. Pag-alala naman ni Hayden, kakaland lang niya sa LA, biglang sinabi magsasarado daw ang Pilipinas. So binili lang niya yung kailangan niyang bilhin, tapos bumalik na siya ng Manila.
Bukod nga dito ay nag 2 days naman sa France kasama ang arrival at departure para bilhin ang Jean Paul Heaven Cake na inuutos mismo ni Dra. Vicki. Pagkukwento nga ni Vicki, kapag naglilihi na ako na hindi naman buntis ng Jean Paul Heaven Cake na napaka-favorite ko, sasabihin ko, Milet, pumunta ka naman ng Paris, bumili ka ng cake. Biglang sumingit naman si Hayden, o kaya kapag may kasalanan ako kay Vix, cake yan. So Milet, punta ka muna ng Paris. Ngunit agad namang nilinaw ni Dra. Vicki at ni Hayden na points ang ginagamit nila sa airlines. Sabi pa ng dalawang staff ng mag-asawa, wala raw talagang mahirap sa kanilang trabaho. Kwento pa ni Milet at Marife, blessing sa buhay nila sina Vicki at Hayden dahil talagang gumanda ang buhay nila mula noong magtrabaho sila sa mag-asawa.